Ang bampirang nagpoprotekta sa taong minahal niya ng ilang taon at ilang dekada.
Gusto mo ng kwento?
Hindi kita susukuan. Nakatira dyan sa bahay, di ba?
Tungkol ito sa matandang babaeng si Lilia na dinala sa ospital. Dito nga siya dinala ng isang mas batang lalaki kung saan makikilala nga niya ang isang mabait na nurse na kukwentuhan nga niya tungkol sa buhay niya. Kukwento niya ang mga malalagim na nangyaring naranasan niya, katulad nga yung nangyari sa magulang niya, yung ginawa sa kanya ng ilang mga lalaki, ng dati niyang asawa, at iba pa, kung saan dito nga siya poprotektahan ni Matias na isang vampira. Bilang isang vampira na meron niyang kakaibang mga kakayahan, dito nga niya poprotektahan si Lilia sa ilang dekada nga nilang pagsasama na kaisa-isang taong mahalaga sa buhay niya. Since vampira at immortal nga itong si Matias at mortal na tao naman itong si Lilia, hindi magiging madali yung relasyon nila kung saan maraming tao nga yung maapektuhan. Kaya naman dito nga sila magsasama, magkakahiwalay at poprotektahan nga yung isa't isa sa hirap at ginhawa nga ng buhay sa natitirang oras na magkasama nga sila. Title ng movie, The Time That Remains. Alam nyo kung ano magandang alternative na movie title nito? The Curious Case of Benjamin, Interview with the Twilight. <laughs> Ayan kasi yung tatlong movie na naaalala ko dito eh. First of all, nagustuhan ko ba? Yes, nagustuhan ko and nag-enjoy ako. Pero, the film has its flaws pa rin. I love how the film shows yung totoong mundo na hindi na talaga natin kailangan ng literal na halimaw para nga magkahalimaw kasi sa mga tao pa lang, marami nang mas masahol pa sa halimaw eh. Unahin ko muna sa mga nagustuhan ko. I love the acting, the casting, I love the look of this film, the cinematography, color grading, P D, costumes, sets and locations na sobrang gaganda na halatang hindi tinipid. Alam niyo yung part na naging vampira nga itong si Matias? I like that scene very much. Knock knock. Who's there? Vampira. Vampira who? Pare, may pera ka ba dyan? Akin na lang yan oh. Ano ba yun pare? Wala ka bang pera? <laughs> By the way, sobrang daming random na actors na mag-a-appear nga dito na mapapasabi ko na lang na, ay si ano yan, di ba? Uy, si ano nandito rin? Honestly, I love the intent ng writers and director nga, lalo na in putting underlying messages nga in between the stories and incorporating relevant societal issues dito nga sa Pilipinas. I love the characterization, especially nga kay Matias, na he depicts yung mga sinaunang Filipino na natanggalan nga ng identity ng mga Espanyol matapos nga silang magpunta dito at sirain nga yung kultura natin. Kaibahan nga lang kay Matias, ginawa nga nila siyang vampira na naging dahilan para atakihin nga niya yung sariling community niya kung saan dito nga siya naging mag-isa and eventually nalayo nga sa tunay niyang pinanggalingan dahil nga doon sa mga mananakop. Siguro medyo alanganin lang talaga dito yung story kasi may mga parts nga doon sa kwento na nakapanggulo nga lang and maganda naman din sana, pero ayun nga, hindi nila maayos na naikwento or nagamit nga sa pelikula na ito. Tulad ng business nga ni Cristine Reyes, yung nurse, yung detective, na okay naman sana as a subplots eh, pero hindi nga nila na-utilize ng maayos. According din doon sa director and writer nga nito, yung original draft nila dito nasa four hours, so ginawa lang nila two hours, so meron two hours na binura nga doon sa kwento. So feeling ko, ayun yung naka-apekto ng sobra doon nga sa pacing and flow nga ng kwento, na sana dinagdag na lang. Pero alam mo yan, para mas gumanda lang talaga sana yung kwento. Honestly, na-enjoy ko rin naman talaga to, pero sana mas naging tighter lang talaga yung story or sana nga, ginawa na lang nilang mini-series eh. Kasi at least hindi naapektuhan nga yung flow ng kwento kasi mas mahaba yung time nila to fully tell nga the story. Story pa nga lang nila Matias and Lilia, kotang-kota na sila eh. Lalo na nga kay Lilia na she's a perfect character to contradict nga yung character nga ni Matias kasi nga, she shows na even if ang dami nga niyang pinagdaan ng paghihirap nga sa buhay, mas may meaning pa rin ito in a way kumpara sa buhay kung magiging immortal siya. Kung sa detective, maganda rin naman yung conflict niya na buong buhay nga, gustong-gusto nga lang talaga niya makapaghiganti, pero sa dulo, hindi nga niya nakuha yon na it's a great scene kung mas maayos lang sanang na-build up doon sa story. Sana mas inayos pa nga yung investigative part nga ng film, mas in-explore pa nga yung mga ginawa ni Matias before, kasi hindi lang talaga siya masyadong nagamit. Also with the nurse, I think she's so unnecessary. Maliban nga na siya yung kinakwentuhan nga ng matanda na mala Benjamin Button type of movie. Pero ayun, wala lang siyang masyadong nadagdag nga doon sa story. Tsaka ako lang ba yung nawiwirduhan sa part na nagkakilala sina Matias and Lilia nung bata pa lang si Lilia? I mean, sa Twilight, pwede pa kasi nga medyo matanda naman na si Bella doon. Pero kasi dito, nagkakilala sila. Literal, literal na batang naglalaro pa yan eh. Alam mo yon, ang weird lang nung sinabi niya na, mahal kita, matagal na. Like what? Anong matagal na? Gaano katagal? Like twenty, thirty years ago? So yun, I wish mas nakita pa nga natin yung film sa perspective nga ni Matias and hindi lang mga backstory kasi maliban doon, wala nang magandang kwentong nadagdag sa next few years nga ng buhay niya maliban sa fact na binabantayan nga niya lang palagi si Lilia. Siguro sana nagbawas na nga lang sila ng characters and mas nag-focus nga sila kanila Matias and Lilia, tapos hinahunting nga sila ng isang pulis, tapos doon na pinaikot yung story. Baka mas naging tighter lang siguro yung film. So yun, overall honestly, nag-enjoy naman ako nung pinanood ko to, pero ibang usapan kasi kapag dinisect mo na talaga yung mismong movie. Nga may audience and critic reviews. I'm not saying na critic ako, pero what I'm saying is that I'm doing this review as a type of approach na hindi ko siya tinitignan as an audience but more on nire-review or hinihimay-himay ko rin talaga yung movie. So, ayun lang naman. Title ng movie, The Time That Remains, and ang torta rating ko for this ay five point five or six out of ten.